Marahil, marami na sa atin ang nakagamit o nakakita na ng playing cards o tinatawag sa Tagalog bilang baraha. Ang baraha ay karaniwang ginagamit para sa paglalaro ng playing card games, ginagamit din sa mga magic trick, cardistry, card throwing, at kung minsan ay maaari din itong kolektahin. Ngunit sa kwento natin ngayon, ginamit ang baraha bilang isang signature ng salarin sa tuwing pagkatapos niyang patayin ang kanyang mga biktima. Kung interesado ka sa aking kwento ngayong gabi, tara, isasalaysay ko ang buong kwento patungkol sa lalaking nagngangalang Alfredo, ang tinaguriang The Playing Card Killer. Bago tayo magpatuloy sa aking kwento, pakisubscribe ng aking channel. Pindutin ang bell button, piliin ang all para updated kayo sa lahat ng videos na ia-upload ko. At huwag niyo rin kalimutang i-like at i-share. Maaari rin kayong magpahatid ng inyong saloobin gamit ang comment section sa baba. At paki-follow na rin ang Facebook ng MugTV page. Si Alfredo Galan Sotillo ay isinilang noong April 5, 1978 sa Puertollano, probinsya ng Ciudad Real sa Castilla-La Mancha, Spain. Para sa kaunting kaalaman, sa pangalang Espanyol, ang apelyido ng ama ang unang babanggitin bago ang apelyido ng ina. Kaya naman sa pangalan ni Alfredo, ang una kong binanggit ay ang Galan na mula sa ama na sinundan ng Sotillo na mula sa ina. Ngayon, tuloy na po tayo sa aking pagsasalaysay sa buhay ni Alfredo. Si Alfredo ay bunso sa limang mga anak ng kanyang mga magulang. Habang nag-aaral, siya ay isang mahiyaing bata, kaya madalang siyang makipaghalubilo sa kanyang mga kaklase. Sa kabila ng ganong ugali, ang kanyang ina ang tanging nakakaunawa sa kanyang kalagayan at gumagawa ng paraan upang suportahan ito ng tama. Kaya naman upang matulungan ang anak, nakipag-usap ang ina sa mga guro ni Alfredo na patnubayan ito at hikayatin na sumali sa mga aktibidad ng kanilang paaralan. Ngunit noong 1988, kasalukuyang 10 taong gulang si Alfredo, dumating sa kanyang buhay ang magpapabago lalo sa kanyang pagkatao. Ito ay ang pagpanaw ng kanyang ina. Kaya naman nagdulot ito sa kanya ng matinding kalungkutan dahil ang nag-iisang nagmamalasakit at sumusuporta sa kanya ay nawala na. At ngayon, lalo nang nahiwalay ang kanyang pagkatao sa mundo.
Kaya mula nang mawala ang kanyang ina, kasama na lamang niyang namumuhay ang kanyang ama at ang kanyang mga kapatid. At naging mas mahirap ang mga responsibilidad para sa kanilang mga lalaki na naiwan. Dahil doon, ibinaling ni Alfredo ang lahat ng kanyang problema sa pag-inom ng alak. Upang sa ganon, kahit sa maikling panahon, ito ay itinuturing niyang pahinga mula sa kaguluhan na nangyayari sa kanyang utak at upang makayanan ang kanyang kalungkutan at pakikibaka sa lipunan. Dito na rin nagsimulang maging isang class clown si Alfredo. Kaya naman sa unang pagkakataon, napansin siya ng ibang mga bata at kaklase na palaging tumatawa sa kanyang mga biro at kalokohang palabas. At sa wakas, nagawa niyang umakyat sa hanay ng kasikatan sa paaralan na kalaunan, naging daan ito upang maging isang class president. Ngunit sa kabila pa rin ng mga biro at kasiyahan na kanyang pinapakita, sa likod nito, itinatago niya ang lahat ng kalungkutan ng kanyang damdamin. Kaya nagresulta ito ng hindi niya pagtatapos ng pag-aaral. Gayunpaman, noong September 1998, sumali siya sa Spanish Army at naging corporal sa 31st March Regiment na Asturias ng Madrid at lumahok sa mga humanitarian mission sa Bosnia. Nang bumalik siya sa Spain noong 2002, umasa siyang makakapagpahinga. Ngunit sa halip, ay ipinadala siya sa Galicia para tumulong sa paglilinis ng Prestige oil spill. Dahil doon, hindi siya nasiyahan sa pagpapadala sa kanya sa nasabing lugar at nagdulot ito ng maraming mga problema. Ang ilan na nga rito ay nang makarating siya sa nasabing lugar. Nakipagtalo siya sa mga volunteer at kasamahan at nagsimula muling uminom ng alak. Ngunit hindi lang dito natatapos ang lahat dahil nagnakaw pa siya ng kotse. Kaya naman, dahil sa pinakitang pag-uugali, nagpasya ang kanyang mga superior na ipadala siya sa Gomez Uya Military Hospital ng Madrid upang sumailalim sa pagsusuri. Batay sa lumabas na resulta, siya ay nasuri na may neurosis at anxiety. Pagkatapos, niresetahan siya ng gamot upang gumaling. Ngunit sa kabila ng pagpapagamot, tinapos na ang kanyang kontrata dahil hindi na siya umano karapat-dapat na magpatuloy sa pagtatrabaho. Habang nagpapagaling si Alfredo at inaalagaan siya ng kanyang pamilya, patuloy pa ring lumala ang kanyang kalusugan sa pag-iisip. Kaya nga dito na magsisimula ang lahat ng gagawin niyang krimen. Nang umaga ng January 24, 2003, si Alfredo ay tahimik na nanonood ng telebisyon sa kanilang bahay nang bigla siyang nakadama na nais niyang pumatay.
Kaya walang ano-ano sumakay siya sa kanyang kotse at nagmaneho sa paligid, habang naghahanap siya ng taong papatayin. Sa mga sandaling yon, nakita niya ang 50 taong gulang na si Juan Francisco. Nilapitan niya ito at binati naman niya si Juan ng magandang umaga. Ngunit ilang segundo lamang ang lumipas, humandusay na si Juan sa sahig dahil binaril na siya ni Alfredo sa kanyang ulo gamit ang 7.62 Tokarev pistol. Ginawa ito ni Alfredo sa harap mismo ng 2 taong gulang na anak na lalaki ni Juan. Pagkatapos ng pagpatay, agad na umalis si Alfredo sa pinangyarihan ng krimen na parang walang nangyari. Makaraan ng ilang minuto, dumating naman ang mga pulis sa lugar. Batay sa pagsisiyasat, si Juan ay matandang lalaki na 2 taong caretaker. Dahil ang matanda ay walang kaaway, walang utang sa kahit na kanino at walang malaking pera para pagnakawan. Kaya malaking palaisipan para sa mga pulis kung bakit siya pinatay at natagpuan na lamang na naliligo sa sarili nitong dugo. At ang nakakalungkot pa dito, ang tanging ebidensya na natagpuan lang ng mga pulis sa pinangyarihan ng krimen ay isang basyo ng bala. Hindi pa man nalulutas ang unang pagpatay, makalipas lang ng 11 araw noong February 4, 2003, lumabas si Alfredo upang maghanap muli ng kasunod niyang mabibiktima. Kaya siya ay nagmaneho muli hanggang makarating siya sa airport ng mga bandang alas 3 ng madaling araw. Pagkarating, nakita niya ang isang 28 taong gulang na si Juan Carlos Martin Estacio na nagtatrabaho sa airport bilang isang cleaner. Nang mga oras na yon, si Juan Carlos ay katatapos lang sa kanyang shift sa trabaho. Kaya siya ay nasa bus stop at naghihintay ng masasakyan pauwi nang nilapitan siya ni Alfredo. Katulad ng nangyari kay Juan, binaril din ni Alfredo si Juan Carlos ng isang beses sa ulo. Pagkatapos, nagmaneho na ito pabalik sa kanyang bahay at mahimbing na natulog sa kanyang kama. Sa parehong araw na mga bandang alas 4 ng hapon, malapit sa isang bus stop ng airport, pumasok si Alfredo sa Bar Rojas ng Alcala de Henares. Pagkapasok, agad niyang binaril sa mukha ang 18 taong gulang na si Michael Jimenez Sanchez, anak ng may-ari ng bar. Si Michael ay agad na namatay sa pinangyarihan ng krimen. Matapos mabaril si Michael, humarap naman agad si Alfredo sa dalawang babae na nasa loob ng bar at pagkatapos, tinutukan niya ang mga ito ng baril. Agad na bumagsak sa sahig ang babaeng customer matapos magpakawala ng maraming putok ng baril si Alfredo.
Ang babae ay agad din namatay at kinilala ito sa pangalang Juana Dolores Ucles Lopez, 57 taong gulang. Habang patuloy sa pamamaril si Alfredo, ang may-ari ng bar na si Teresa Sanchez Garcia, 38 taong gulang, ay himalang hindi tinamaan ng bala. Kaya nagkaroon siya ng pagkakataon na makagapang patungo sa isang storage room na matatagpuan sa likod ng bar. Ngunit habang tumatakas, nagawang tamaan ni Alfredo si Teresa sa kanyang braso, binti at likod. At sa muling pagkakataon matapos ang pamamaril, umalis muli si Alfredo sa lugar ng krimen na parang walang nangyari. Samantala, dumating naman ang mga pulis sa lugar at nagsimulang mag-imbestiga. Batay sa kanilang pagsisiyasat, ang una nilang pinagpalagay na dahilan ng krimen ay ang pagnanasa ng salarin na patayin talaga si Teresa pati ang kanyang anak dahil sa personal na dahilan. Na kung saan, sa pagkakataon na yon, hindi nila naiugnay ang nangyaring krimen sa bus stop ng airport at wala silang nakikitang malinaw na koneksyon sa pagitan ng dalawa. Samantala, habang iniimbestigahan ang krimen sa airport, nakakuha sila ng isang detalye na inaakala nilang may nakatagong kahulugan. Dahil natagpuan nila malapit sa katawan ni Juan Carlos ang isang playing card mula sa isang Spanish deck. Ito ay isang Ace of Cups na itinuturing ng mga pulis bilang ebidensya at isang anyo ng signature ng salarin. Na sa totoo lamang, isa lamang itong nagkataon at hindi talaga nilagay ni Alfredo ang isang card malapit sa katawan ng biktima. Gayunpaman, nagustuhan ni Alfredo ang teorya at signature na pinagkaguluhan ng mga pulis at media. Kaya naman nagpasya siyang kumuha ng ilang mga card upang gamitin ito at makilala siya bilang The Playing Card Killer. Makalipas ang isang buwan, noong March 2003, nagsimula siyang magtrabaho bilang isang security guard sa Madrid Barajas Airport. Ngunit muli na naman siyang napaisip na pumatay. Ito ay noong March 7, 2003, sa kalagitnaan ng gabi, naghahanap muli siya ng kanyang kasunod na mabibiktima. Na mga panahon na yon, walang laman ang kalye ng Madrid maliban sa magkaibigang sabay na naglalakad. Ito ay ang 27 taong gulang na si Santiago Eduardo Salas na binaril ni Alfredo sa mukha na sa kabutihang palad ay nakaligtas. At ang 29 na taong gulang na si Anahid Castillo Reperti na sa mga oras na yon ay nagsimulang magsisigaw. Habang nagsisigaw si Anahid, tinangkang barilin siya ni Alfredo. Sa hindi inaasahan, hindi pumutok ang baril nito kaya dahil doon nataranta at napatakbo si Alfredo paalis sa lugar. Gayunpaman, nagkaroon pa rin siya ng pagkakataon na mag-iwan ng card sa tabi ng katawan ni Santiago na inakalang napatay niya ito.
Makalipas lamang ng 11 araw nung gabi ng March 18, 2003, muling umatake si Alfredo sa ibang lugar ng Madrid. Pinagbabaril niya ang mag-asawang Georgie at Jonah Magda na sa kasalukuyang naglalakad pauwi galing sa kanilang trabaho. Matapos mapatay ni Alfredo ang dalawa, nag-iwan muli siya ng dalawang cards sa tabi ng bangkay ng mag-asawa. Kaya dahil sa pangyayaring yon, muling umingay ang isang serial killer na nag-iiwan ng cards sa mga biktima nito. Sa mga oras na yon, nabahala muli ang mga tao, pulis at media sa pangyayaring ito. Sapagkat batay sa kanilang pag-imbestiga, ginawa ito ng isang tao na pumapatay ng mga estranghero dahil lamang sa kanyang pansariling kasiyahan. Na kung saan ito ay nakakabahala dahil kahit na ang mga nakaligtas na mga biktima at ilang saksi ay hindi nila mamukhaan ang salarin. At ang tangi lamang nilang alam na ang salarin ay nakasuot ng hoodie at sunglasses sa mga panahon ng pag-atake nito. At talagang hindi matukoy ng mga pulis kung sino ang salarin na ito. Sa katunayan na nung panahon na isang security guard si Alfredo, isinabit pa nga ang isa sa mga larawang ito sa kanyang trabaho sa tabi ng mga larawan ng ibang mga wanted na terorista at kriminal. Kaya nakakatakot isipin na kahit ang mga taong malalapit kay Alfredo ay hindi iniisip na siya ang binansagang The Playing Card Killer. Sa kabila nito, sinikap pa rin ng mga pulis na imbestigahan ang mga pagpatay. Kaya natukoy nila na maaring iisang tao lamang ang pumapatay dahil sa baril na ginamit nito. Ngunit sa huli, hindi pa rin nila matukoy ang mismong salarin. Gayunpaman, noong July 3, 2003, pumasok si Alfredo sa istasyon ng pulis upang aminin na siya ang binansagang The Playing Card Killer. Na ayon sa kanya, umamin siya dahil pagod na siya sa kawalan ng kakayahan ng mga pulis na tukuyin ang salarin. Na noong mga panahon na yon ng pag-amin, hindi naniniwala ang mga pulis dahil pumasok si Alfredo sa istasyon ng pulis ng medyo lasing. Sa kabila nito, kasabay ng kanyang pag-amin, sinabi niya rin ang ilang detalye patungkol sa inilagay niyang guhit na tuldok sa likod ng mga card gamit ang isang asul na panulat, na kung saan ang mga detalyeng ito ay hindi inilabas ng mga pulis sa media. Kaya nangangahulugan lang nito na ang mga pulis at ang salarin lang ang nakakaalam patungkol sa detalye ng card. Matapos ang pag-amin, agad na inaresto si Alfredo at sinentensyahan siya ng 140 taon na pagkakakulong sa bilangguan para sa kasong pagpatay sa 6 na tao at tangkang pagpatay sa 3 tao.
Ngunit sa kabila ng pagsentensya sa kanya ng mahigit 100 taon, ang maximum na legal na araw ng pagkakakulong sa bansang Spain, siya ay mabibilanggo lamang ng 25 taon. Kaya nangangahulugan na sa taong 2028, siya ay maaari nang makalaya. Bago po matapos ang video, nais ko lang pong batiin sina Marquez Marvi from Romania, si Marcos, IVR Subal from Dubai, YL Tagalog Movie Recap, at congratulations kay Dr. Malu Idanan for passing Physician Licensure Exam. Sana po ay tama ang bigkas ng inyong mga pangalan. At kung nais nyo pong magpa-shoutout, paki-comment lang po sa ibaba. Dito na po natatapos ang kwento patungkol kay Alfredo Galan Sotillo. Ako po si G, maraming salamat.